So hi guys, welcome to my YouTube channel. It's me, Madam Duday, ang super box ng bayan. So eto guys, yung day 1 yan. So bali ang benta ko lang sa barbecue. Syempre tayo naman, di naman tayo napanghinaan ng loob. So 425 guys. O diba, nakakaloka guys. So naka 425 ako guys. Diba guys no, ang hirap kitain ng pera pero gano'n na lang natin kabilis waldasin, 'di ba? Ayun ang katotohanan sa pagnenegosyo. Kaya dapat mag-budget-budget ka talaga guys. So ayan, pinapakita ko sa inyo yung benta ko. Yan, March 17 ba yan? O tama, March 17 guys. Yung unang-unang pagtitinda ko ng barbecue, 'di ba nakakaloka? Kasi ito naman, kinabukasan naman yan guys. Bumili naman ako ng debote. Yung mga debote naman yan guys is 180 yung mga RC product. So ang bentahan ko naman guys is 12 pesos ang bentahan ko nun guys. So ayan si Manong, pinasalansan ng maayos dyan. So ganyan rin ba kayo guys kapag wala kayong masyadong ginagawa, no? Naka-organize yung mga Coke, Coke, Royal, Royal, 'di ba? Nakakaloka. So pinapakita ni Madam dyan, ayan ang mga bibilihin niya. So naka 9 cases din yata tayo ng mga debote, 'di ba? Nakakaloka. Lumalaban sa buhay talaga si Madam. Tiyagaan lang talaga guys. As ayan, nagwalis-walis ako diyan guys. Pagkatapos niyan, tsaka diyan ko na sa harap nilagay yung barbecue natin guys, no? So, yun, para sa akin, nililista ko pa rin yung sales ko sa barbecue, sa GCash, sales sa tindahan. So, ganun guys. Kaya tamo ngayon guys, 5 AM na ako nagdadabing-dabing dito. So, yung mga ganap-ganap, inipon-ipon ko na lang yung mga ganap-ganap ko guys, and then sinasabi ko sa inyo, ayan ang status ng ating sari-sari store, magulo. Pero, ayan na, nung naayos na ni Manong, yan, puro RC na rin yan guys. Ayan, so puro ganyan muna yung binili natin. Tapos inayos natin yung sa ating Fujidenzo. Ayan mga ginawa ni Bakla, kaya napaka-busy ni Bakla. Pagkatapos ko naman, no, pagising, pagkatapos ko mag-ayos guys, yan, dumiretso naman ako dyan sa may ano guys, sa may palengke para bumili ng isaw. Kasi nga, yung isaw talaga guys is napaka best seller talaga ng isaw guys, Diyos ko. Ay talaga una-unang naubos, and then naghanap ako ng dugo, nakahanap naman ako ng dugo. So yan, pinapakita ni Madam yung mga deboteng nabili niya kasi ayun ang mga hinahanap. Sting. Yung Sting na yan, 180. 180 yung mga RC product. Sting 320, no? Sting bentahan ko 20.
Ayan, yung mga nabili ko guys, no? So, papakita naman ni Madam ang kanyang sari-sari store. Ayan, puro soft drinks na uli guys. Pwede na uli kayo mag soft drinks kasi masarap yan sa barbecue guys, may soft drinks, no, di ba? And then, pagkatapos ko magyaw-yaw dyan guys, yan, diretso naman ako dito para bumili na. 2 kilo na guys binili kong isaw para hindi na sila maubusan. So, legit guys, naka 723 ako. Grabe. <laughs> Nakakaloka kahit papano, no? Tumaas bigla yung sales ko sa barbecue. Monday pa lang yan guys. So, paano kaya pag Sabado, Linggo na, di ba? Nakakaloka. I'm so very excited. So, sana makayanan ko para makabili ako ng maliit na Shellane. Kasi nga, yung lutuan ko dati sa luma kong tindahan guys, is binigay ko na sa papa ko. So, nag-iipon ako dito sa pagbabarbecue ko. Sana makaipon tayo, bili tayo ng Shellane kasi nakakahiya naman kay Mudra Bells kasi ginagamit ko yung lutuan namin, di ba? Yan, bumili na ako ng dalawang dugo. Ayan, yung dugo din is napakabenta guys. Konti na lang natira. Kasi ang dami naming natuhog, kaya tubong lugaw ka talaga sa mga ganitong yun nga lang guys, nakakapagod lang talaga guys. Alam mo, nagbebenta ako, tapos nag-aano ako, nag-iihaw, Diyos ko. Dual tasking talaga guys. Hindi ko lang kasi mabidyohan talaga. Pagsapit ng alas 4, alas 5, buti na lang tinulungan ako ni Jopay, yung kapatid ko, magtuhog-tuhog. Siyempre, pakukuluan mo pa yun para mawala yung amoy. Tapos yan, binilihan ko si, ay, binilihan, nagpabili si nanay ng hipon. Ayan, 1 kilo, ano, isa, ano, kalahati. So, 250. Di ba, ang mahal-mahal ng hipon, guys. 250 na yan, o, di ba? Pero fresh na fresh siya, tingnan niyo. O, di ba? Ang arte-arte maghawak ni madam. So, ito lang yung mga ganap ko. Buong maghapon to, guys, kasi ini-edit ko to, guys, is, ano, madaling araw na, guys. Patulog na ako. Nakapag-video na talaga ako, actually. Kaso bakit ewan ko hindi na-save. Nakakaloka talaga tong ano, nakakaloka tong cellphone na to. <laughs> Hindi siya na-save. Ang dami kong yaw-yaw pa naman doon. Pinakita ko yung status ng sari-sari store, yung labas kasi nag-ano, naglinis din ako sa harap. Una kong ginawa, naglinis ako sa harapan, naglinis sa tindahan, naglinis sa bahay kasi yung mga pinaglutuan, 'di ba? So ayan guys. So buti tinulungan ako ni Papa. Ayan, may nag-order na agad, 'di ba? Nakakaloka. Tapos ayun yung dugo, 'di ba? Ayan guys, so 'di ba? Sarap nung ano, sarap nung sawsawan ni Papa kasi binabalik-balikan nila. Ayan, itsura ng mga ano, ayan, oh, 'di ba? So ayan, may barbecue. Yung barbecue na rin yan, 100 ang tubo diyan, guys. So maganda tubuan sa barbecue, guys. Matyaga ka lang talaga.